Yes, mga buddy, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome to my YouTube channel, mga buddy. At isang mapagpalang araw sa atin lahat. Sana pagkalooban tayo ng Panginoon, na sana makabinta, makabawi tayo. Kahapon, dami kong tira. Pero kahit pa paano nakabinta, mga buddy. Ito, good morning, good morning, mga buddy. At kung bago pala kayo sa channel ko, paulit-ulit ko sinasabi, subscribe, bell button, all, like na rin. Good morning, good morning, mga buddy. Wala pa rin tayong pinya. Ito, puro pakwan pa na naman, <laughs> puro pakwan na naman dala ko. Talaga, mga buddy, hirap talaga ang pinya, lalo sa panahon ngayon. At ang pakwan, pawala na rin. Kaya ito, nag-iisip na naman ako kung anong paninda naman ng kwan, kung anong kalakal naman ng titinda ko, mga buddy. Kaya let's go, mga buddy, good morning. Ipapakita ko sa inyo paninda ko, ang pakwan. Yan, mga buddy. Yan. Bali, ang dinala ko, mga buddy, ngayon eh, 8 piraso lang, mga buddy. Ah, pito, no? 7 piraso lang, mga buddy. Iniwan ko na yung iba sa bahay. Talagang medyo ano, kagabi, lakas na ulan.
Oh,
Kaya sana, pagkalooban tayo ng Panginoon ngayon na makabawi. Kaya let's go, mga buddy.
Kala ko 20 lang. Pepe, gabi? Ganyan ba yan?
Ano ba ito, ma'am?
Parehas lang. Meron. Ako, kuya, wala pa. Oh, ito na, sige na. 300.
Kasi, ma'am. Buenas, ma'am.
Sige na. May plastic ba?
Ma'am, thank you, ma'am.
Ay, thank you.
Ay, ma'am.
Sige po.
Thank you, ma'am. Ingat.
Pakyaw na naman.
Sabi ko, kapit lang eh. Huwag bibitiw. Yan si Lord.
Para
Ayun, ma'am. Ma'am, mga bisa po ba, ma'am?
Tapos na yung mga barya.
Ma'am, na. Ma'am, thank you. Guys, <laughs> ito hapon na. Ang oras natin ngayon, alas 4 na mga kabady. Yan pa oh. Ang dami ko pang na-slice mga kabady. At meron pa akong buo. Talagang matumal mga kabady. Talagang ang pakwan ngayon mahina na mga kabady. Ang pakwan ngayon mahina na dahil tagulan na. Kaya let's go mga kabady. Uwi na mamaya maya. Let's go.